Kumusta, mga kaibigan? Welcome back sa channel. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang malaking kaguluhan na nangyayari sa Nepal, at kung posibleng mangyari rin ba ito dito sa Pilipinas. Ano ang nangyayari sa Nepal? Sa Nepal, pinagbawal ng social media ng gobyerno. Galit na galit ang kabataan, lalo na ang Gen Z, at nagsimula ang malalaking protesta. Hindi lang basta rally, naging marahas ito, 20 mahigit na katao ang nasawi. Daan-daan ang sugatan, sinunog ang gusali ng gobyerno. Sa sobrang tindi, nagbitiw ang kanilang prime minister at ang militar na ang nagbabantay ngayon sa mga kalye. Paano kung sa Pilipinas nangyari? Isipin natin, paano kung i-ban ang Facebook, TikTok, o X, Twitter, dito sa atin? Malamang, sobrang lakas ng reaksyon dahil social media ang lifeline ng mga Pinoy, hindi lang sa komunikasyon kundi pati negosyo, trabaho, at entertainment. Lalo na kung may galit na galit na kabataan, baka magprotesta rin sa mga kalsada. Posibleng senaryo isa, malawakang protesta sa EDSA, Luneta, at mga probinsya. Dalawa, mainit na clash ng pulis at mga kabataan. Tatlo, kung may namatay o nasaktan, posibleng lumala at tumawag ng resign ang mga tao laban sa liderato. Apat, kung hindi makontrol, baka pumasok din ang militar para magpatupad ng curfew. Lesson para sa Pilipinas: ang nangyayari sa Nepal ay paalala, kapag pinagsama ang social media ban, korupsyon, at galit ng kabataan, mabilis itong pwedeng maging spark ng kaguluhan. Kaya mahalaga ang malinaw na komunikasyon, transparency, at respeto sa karapatan ng mga tao. Kung sa Pilipinas ito nangyari, malamang, mas malala, dahil mas hyper-connected ang mga Pinoy sa social media. Ang tanong, handa ba tayo kung sakaling mangyari ito? Ikaw, anong gagawin mo kung isang araw biglang i-ban ang Facebook, TikTok, at YouTube dito sa Pilipinas? I-comment nyo sa baba ang opinion nyo. Don't forget to like, share, and subscribe para updated kayo sa mga current events at analysis tulad nito.